Hello mga iskerda, ngayon ay mag-stencil ako sa jeep ko mga iskerda. Kailangan ko mag-stencil daw kasi magparehistro. Kaya nagsabi sa akin yung naglalakad na i-stencil ko daw. Kaya tara let's kung paano ito mag-stencil. Madali na mag-stencil mga iskerda. Kaya samahan niyo ako mag-stencil. Kaya tara let's go, go! Ay mga iskerda, mag-stencil tayo. Kailangan mayroon tayo nitong bond paper, saka lapis. Yan mga iskerda. Mahirap to kasi mahirap ito tukutin. Yan, kailangan linisan na muna natin to. Yan, yung number na to, yan ang kailangan natin malagay natin sa bond paper na to. Yan, mga iskerda. 488809. Ayan po. Hirap mag-stencil mga iskerda pag mainit ang makina. Kasi bumibiyahe ako, nakailang ikot na ako bago ako nag-stencil. Ayan mga iskerda, ang next nating i-stencil ay chassis number. Ayan, ayan po siya. Kaya linisan natin yan. Para, ayan, pwede natin ilagay yan dito. Ayan, medyo mahaba to. Yan. Yung si, yun. Last. 2006.
Bang.
C. Ayun mga iskerda, natapos ko na rin pag-stencil. Ganun lang yung mag-stencil mga iskerda, ganun lang kadali. Medyo mahirap lang dun sa makina dahil mainit, lalo pag bumibiyahe tapos mag-stencil ka. Ganun mga iskerda mag-stencil sa makina na 4BE1. Medyo maluwag konti dito sa ano, sa bandang kanan. Thank you sa lahat ng mga nagsuporta dyan. Saka may gumigay shout out sa lahat ng nagkilala at saka sa lahat ng suporta sa channel ko at saka sa mga Maps Transport, Kuya Yani Vlog, kay Jan Jan Vlog, at saka sa Kidi Duran.